You, si Justin naman po. <hi> hey. Documentation. Documentation to. Documentation. Ang araw-araw na po. Ano yun? Ang araw-araw na pangunguhay ni Justin. Ang pala siya. document na. Ang nga pala no, buka sa LSDP documentation. Lalagay ko sa lahat sa YouTube lang mo ba yun? sa akin kanina, hindi mo nakuha. Ay! Oh, <laughs> alam na ni Orbon, pwede Oo, na. So, Ang na Wala sa ni so, mga <laughs> <Madeline. laughs> Pagkakalalaan. Tapos, magpapunta sa doon. <laughs> may balak na, may balak na. Pearl, <laughs> sa papis ko, Pearl. Si Nino. mongol pa 'yan pare Ay, so Ay, palap na yun. Alam mo yung nasa ni Yusef na commercial, kamukha cartoon, cartoon. No. <laughs> <Hello. laughs> oh, you know what she Hawaii? Did she Hawaii she started it. She's <laughs> a She started it. <laughs> started. Started. Started it. Started. <laughs> right, in your face she is, but when you turn your back, she's a fucking motherfucker. Sa yung tol, tapos sa yung naman Tapos yung Let's go, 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 pa go, let's go, go, let's go, let's go, let's sa let's go, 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 let's